So ito yung ebidensya na ako lang yung mag-isa yung naglalakad dito ngayon. Parang ako na-hallucinate ah. Nagulat lang ako, nandito na pala ako. Pasukin natin to. Halos hindi ko na matanaw yung ano, yung pinanggalingan ko. Paano ako napunta rito? So, good morning everyone. So, alis kami ngayon ni Missus papunta ng Gamay. Municipal na katabi ng Mapanas. So, let's go! So mga bro, nandito tayo ngayon sa Marcela's Cafe. At try natin puntahan dito yung kanilang kanilang garden. Pumasok agad eh. Hindi na paalam, pumasok agad eh. So yung siniserve pala nilang green salad dun sa sa resto nila, dito nang gagaling sa greenhouse nila. Katatapos namin mag-lunch dito sa Marcela's Cafe and Restaurant.
Ano yun? Farm. Marcela's Farm and Resort.
Ay, Marcela's Farm and Resort. So ngayon, pupunta na kami ng Araw Beach.
Dito tayo ngayon sa Araw Beach. Ngayon ako ulit nakapunta rito. Pero this time, wala. Pasyal-pasyal lang, hindi magsiswimming. Kasi, yun naman yung get up na yan, oh. Pang swimming ba yan? So, andito tayo ngayon mga pre sa Araw Beach. Napapansin nyo ako lang mag-isang lalakad dito ngayon kasi yung misis ko nagpaiwan dun sa cottage kasi meron siya doon nakita na kakilala niya, nagbibideo okay. So, ayun, ako lang mag-isang lalakad ngayon sa katirikan ng araw. Yung Araw Beach mga pre, located siya sa ano, part ng municipal ng Gamay. So ang Gamay ay kapitbahay ng Mapanas. Meron mga kabataan na nagsisurfing dito. Nice.
Amazing!
So, try natin ano, try natin puntahan tsaka lakarin yung pinaka ano, yung pinakadulot-dulo nito huh? Ng beach area na to. Tingnan niyo naman dito, ang ganda oh. O ayan ah. Ebidensya na solo lang ako ngayon dito. So ito yung ebidensya na ako lang yung mag-isa yung naglalakad dito ngayon. My footprints. What? Ang sarap pala maglakad-lakad sa magandang beach na ikaw lang mag-isa. Diba parang ano, parang nahanap mo yung sarili mo. Yan na naman. <laughs> So feeling ko parang mag-give up ako sa sinabi ko ano. Yung sinabi ko kaninang pupuntahan ko yung pinakadulo nito. So parang ayan, dito tayo sa kalagitnaan pa lang, parang parang give, give up na ako kasi grabe boy, tirik na tirik ng araw.
Parang naglalakad sa disyerto. Buti na nga lang nakasapatos ako eh. Kung nakatsinelas ako, sobrang init ng buhangin. Kahit nga nakasapatos ka, ramdam mo yung init ng buhangin. Medyo malayo-layo na yung nalakad natin. Medyo malayo to sa kabihasnan ah. Wala na rito mga ano. Wala na rito mga cottage, saka mga taong nagsiswimming. Oops. Wag lang umulan. Kasi medyo kumulimlim bigla eh. Wala pa namang silungan dito. So yung misis ko naman, sinabihan ko pa lang na ano, na tarahan, malakad-lakad tayo dun sa ano, sa sa beach. Mapakarinig pala nun, ano eh. Tinamad na agad eh. Napaiwan na lang dun sa ano. Napaiwan na lang dun sa cottage. Ayun, dun sila ngayon. Meron siyang kakilala, kakilala ron sa isang isang cottage. Nagbibidyo okay sila ron. Mahigit thirty minutes na ako naglalakad-lakad. Napapansin ko, parang wala namang hangganan tong nilalakaran ko. Yung datingan ko naman dito, parang ano lang, parang sa music video lang ng kanta ng Coldplay na Yellow.
It was called Yellow.
Wala na, naubusan ako sasabihin. So yun na lang, push na natin dun hanggang dulo. Tingnan natin kung anong meron dun. Grabe. Pag ito napanood to ng asawa ko, magagalit na naman yun. Ba't ka pumunta dyan? Masyado nang liblib yan. Oh, merong ano dito. Merong nag-iisang bahay rito. Puntahan natin. Makikinom tayo ng tubig. Tapos bahay pala ng aswang, no? <laughs> Joke lang. Joke lang po yun, ah. Natatawa-tawa lang ako pero ninervyos na ako eh. Merong lumilipad na ano rito, eagle. Ang ganda rito sa taas, oh. Oo, ngayon lang ako nakakita ng ano, nung eagle na hindi nakahawla. Kailangan ko ng tubig. Parang kanina lang, kumakain ako sa masarap na restaurant, ah. Paano ako napunta rito? Grabe mga pre. Hindi ako mapaniwala, mapadpad ako sa sa lugar na to. Grabe yung nilakad ko, ang layo.
So andito na tayo mga pre sa pinakadulo. Halos pinakadulo ng ng ano na to, ng Araw Beach. So ano, push pa natin ng konti ano na meron dito. Konti na lang to, push na natin. Nandito na rin naman tayo eh. Tingnan natin ano meron dito. Pag ito talaga yung video na to, nakita to ng asawa ko, nako. Mayaw-yawan na naman ako nun. Ba't ka pumunta dyan? Pupunta ka dyan mag-isa, hindi mo ba alam na may engkanto yan, yung area na yan? Ganun na ganun yung sasabihin nun. Oo. Halos hindi ko na matanaw yung ano, yung pinanggalingan ko. So hindi ako makapaniwala na nakarating ako sa sa pinakaliblib na area ng beach na ito. So alam mo naman na ano eh, hindi kumpleto yung hindi kumpleto yung vlog natin pag walang mga thrill na katulad nito. So ito pala yun. Nandito lang pala yung mga ano, nandito lang pala yung mga pinapangarap kong pantanim, yung mga elephant ear, yung mga badyang. <laughs> Nandito lang pala. <laughs> Ang daming badyang dito eh, no? Gago boy. Hindi ako makapaniwala na na mapupuntahan ko yung pinakadulo-dulo ng ng Araw Beach. Parang ako na-hallucinate ah. Nagulat lang ako, nandito na pala ako. Ang ganda na ano to. Ang ganda ng bato na to. So, puntahan natin dito kung ano pang meron. Itong bato na to, parang ulo ni Groot.
I am Groot.
Yung sa Guardian of the Galaxy. Ito na mga pre. Ito na yung pinakadulo ng Araw Beach. Wala na akong mai-offer pa na iba. Ito na yung pinakadulo. Ito na yung pinaka, ito na yung pinaka-destination natin. Kailangan na natin bumalik.
Eto mga boy, meron naman tayong nakikitang ano, yungib tsaka kuweba. Pasukin natin to. <laughs> Ito na naman eh, no? Ewan ko ba? Gustong gusto ko tayong pumapasok sa ano, sa butas.
Huwag kang bastos!
Ito na. Pabalik na tayo sa ating pinanggalingan. Oh. So ito mga pre, pabalik na tayo dun sa ano, pabalik na tayo dun sa cottage. Hi friends. What you eating? What's that? Pabalik na tayo dun sa ano, sa cottage na pinanggalingan natin kanina. So for sure ma mayawyawan naman tayo nito ni Missus dahil may gatsong oras tayo nawala eh. So ayun, good luck boy. So siguro dito na lang magtatapos yung video natin for today. So thanks for watching. Bye bye.